Mag-enjoy ng ultimate comfort sa aming seamless thin cup bra. Walang hassle sa tuwing suot mo ito dahil sa jelly feeling material. Perpekto sa kahit anong okasyon. Bilhin na at maranasan ang kakaibang kaginhawaan. Experience true comfort sa aming seamless push-up bra. Wireless at puno ng padding para sa extra support. Idisenyo sa Japan, tiyak na mataas ang kalidad. Perfect para sa araw-araw na suot, bili na. Ginhawa na walang bakas, iyan ang handog ng aming trackless push-up bra. Sa solid color at glossy finish, laging elegante. Walang underwire, kaya't comfortable kahit maghapon. Kunin na ang iyong pares ngayon.